Ops, bago kayo mag-lunch o habang kumakain kayo, ngayon pong June 3 ng alas 11 po ng umaga, ito po ang mga tips at mga code po ng mga numero na bagong sumada po na pwede nyo pong tayaan sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad, mga kalaki. Ang mga ibibigay po natin ngayon, mga kalaki, ay inaalagaan po yan ng 3 days bago po natin palitan. At syempre po sa mga napanalo po natin kahapon, congratulations po, mga kalaki. At sa mga hindi pa po nananalo, tutok lang po dyan, mga kalaki ha. Ang maganda po nito, lagi ko po sinasabi, maging masaya po tayo sa kapalaran ng iba kung nanalo na sila. May mas magandang biyaya pong nag-aantay po sa inyo, mga kalaki. Ang importante, araw-araw po nakakapagpanalo tayo ng mga lucky numbers, mga kalaki, at nakapost po yan sa Facebook natin araw-araw. Ikaw na kaya ang susunod ngayon? Panoorin niyo po ating mga video at kunin ang mga lucky numbers natin. Okay, eto na po, mga kalaki ha. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po, mga kalaki, tutok na po rito at eto na po ang mga umpisa natin sa abroad. Eto na po ang 10-digit lucky numbers abroad. Ang 10-digit lucky numbers mo ay number 57, number 62, number 28, number 19, number 34, number 36, number 43, number 45, number 8, at number 21. At ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 32, number 36, number 39, number 19, number 10, number 6, number 12, at number 25. At ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad, mga kalaki. Number 23, number 27, number 36, number 31, number 19, number 18, at number 4. At syempre, ito naman po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25, mga kalaki. Number 5, number 10, number 15, number 25, number 3, at number 21. At ito naman po ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to Ano ba yan? <laughs> Hinangin. Hinangin. Grabe. Kasi po tingnan mo alas 11 ng umaga po ngayon, makulimlim oh. Walang araw, di ba? Makulimlim. Uulan na araw, uulan na araw na po <laughs> ngayon pong June, mga kalaki, syempre. At ito na po ang 0 to 9. Number 2, number 4, number 4, number 1, number 8, at number 0. Ayan po, mga kalaki. At syempre po, ito na po ang 5-digit lucky numbers abroad naman po. 5-digit lucky numbers abroad ay number 21, number 27, number 36, number 15, number 12. Ayan mga kalaki, kumpleto na po ang ating mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas. Pero bago natin ibigay ang mga lucky numbers sa Pilipinas, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin at para masubaybayan nyo po, para makatanggap kayo ng mga libreng lucky numbers araw-araw. Marami pong fake account na nagkalat, ginagamit po ang picture ko. Huwag po kayong naniniwala doon. Dito po kayo sa legit na account para hindi po kayo ma-fake. Okay? Hanapin niyo po sa Facebook Red Parunquin. I-search niyo po yan. Tapos tignan niyo po ang followers. Dapat meron pong 400,000 followers. Check kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may 51,000 followers na kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,800 followers at syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po, na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin at heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala agad kita ng mga lucky numbers agad-agad dyan sa messenger nyo. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Okay? At syempre po mga kalaki, sa mga interesado po na subukan po ang aming lucky numbers, sa private lucky numbers, magpa-member na po kayo. May discount po ngayon. Ihahabol kita mga kalaki sa mga una po na sasali mga kalaki. Ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, National Jueteng at STL mga kalaki. Ako po magbibigay at every 3 days po magpapalit po tayo. Malay mo naman pag na-code ko ang birth month at birth year mo, ay isa ka sa mapapanalo namin at mapopost namin sa Facebook mga kalaki, di ba? Baka dito pala ang swerte mo, kaya subukan mo na. Araw-araw po may mga nananalo po sa ating mga lucky numbers, okay? At ito na po ang ating mga 6-digit lucky numbers Pilipinas. Kunin mo na po. Sa mga magpapamember po, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member ha, para hindi po kayo ma-fake account. Okay, ito na po ang ating 642, number 19, number 27, number 28, number 9, number 33, at number 38. At ito naman po ang 645, number 41, number 35, number 15, number 12, number 10, at number 33. At ito po ang 649, number 44, number 46, number 22, number 27, number 17, at number 8. At ito naman po ang 655, 6-digit lucky numbers mga kalaki, kunin mo na. Number 14, number 26, number 30, number 38, number 41, at number 47. At ito po ang pinakalas mga kalaki, ang 6-digit lucky number 658, kunin mo na. Number 36, number 48, number 51, number 17, number 4, at number 19. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet mga kalaki. At syempre po, sa mga tataya po ngayon, ingat-ingat po ang panahon kasi uulan na araw, uulan na araw. Magdala po kayo ng payong. Mahirap po magkasakit ngayon mga kalaki. Okay, at alagaan niyo po yan ng 3 days bago natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo kay Kuya, ayan, kay Kuya Nelson at kay Ate, ano to, Lorraine. Ayan, kay Kuya Nelson, kay Ate Lorraine po, diyan po sa may Lipa City, Batangas. Uy, hello po sa inyo sa Lipa City, Batangas, sa mga taga Batangas. Napanalo ko na kayo ng ilang beses, Batangas. At syempre po mga kalaki, sa mga tricycle driver naman po diyan sa may, okay, sa Hagonoy, Bulacan. Uy, hello po sa aking kaibigan dyan. At na nagpapabati po ng mga tricycle driver dyan, sila Kuya Piping. Hello po sa inyo mga grupo Kuya Piping. Maraming salamat po sa mga tricycle driver dyan sa Hagonoy, Bulacan. Shout out po sa inyo. Shout out ko rin po dyan yung aking best friend, Hi Ems, at sa aking inaanak na si Aram. Ayan po. Maraming salamat po mga kalaki. Mananalo tayo ngayon mga kalaki. Mag-lunch ka na habang nanonood ka dyan. Good luck mga kalaki. Claim it. Uy, tayaan nyo po yan ha. Huwag nyo po agad bibitawan. Mahirap po magsumada. 3 days po yan. Sa mga interesado, tayaan mo na ngayon. Good luck.